Mga kaso sa ilalim ng Katarungang Pambarangay. Walang sinuman ang maaring dumiretso sa hukuman o anumang tanggapan ng gobyerno para sa pagpapasya ng kanyang kaso laban sa isa pang tao, lalo na kung ang usapin ay saklaw ng barangay. Maliban na lang kung ang magkabilang panig ay nagpasyang harapin ang bawat isa at isaayos ang kanilang hidwaan. Pero kung hindi, kinakailangan nilang dumaan sa proseso ng pagkakasunduan, conciliation. Kung hindi ay ipawawalang saysay ito ng hukuman sa kakulangan ng dahilan para aksyonan o masyadong maaga para isampa sa korte, lack of cause of action or prematurity. Paglalathala at pamamahayag ng labag sa batas, Article 154. Mga pananakot at paninirang puri, Article 155. Paggamit ng huwad na katibayan, Article 175. Paggamit ng hindi totoong pangalan at pagtatago ng totoong pangalan, Article 178. Paggamit ng mga uniporme at sagisag na labag sa batas, Article 179. Pinsala sa katawan dala ng marahas na pag-aaway, Article 252. Pagtulong sa naganap na pagpapatiwakal, Article 253. Pananagutan ng mga sangkot sa isang labanan kapag nagkaroon lang ng mga pinsala sa katawan o wala mang nangyaring pinsala, Article 260. Mga hindi gaanong malalang pinsala sa katawan, Article 265. Mga bahagyang pinsala sa katawan at pagmamalupit, Article 266. Pagdakip ng labag sa batas, Article 269. Paghimok sa isang menor de edad na lumayas sa kanyang tahanan, Article 271. Pag-iwan sa isang taong nasa panganib at pag-iwan sa isang naging biktima, Article 275. Pagpapabaya sa isang menor de edad, isang bata na mababa ang edad sa 7 taong gulang, Article 276. Pag-iwan ng mga taong pinagkatiwalaang mag-alaga sa isang menor de edad, kawalan ng pagmamalasakit ng mga magulang, Article 277. Pagpasok sa isang tirahan ng walang pahintulot, hindi gumamit ng dahas at pananakot, Article 218. Mga ibang anyo ng pagpasok na walang pahintulot, Article 281. Magaan na mga pagbabanta, Article 283. Iba pang magaan na pagbabanta, Article 285. Grabeng pamumuwersa, Article 286. Hindi grabeng pamumuwersa, Article 287. Iba pang katulad na pamumuwersa, sapilitang pagbili ng mga paninda at pagbabayad ng suweldo sa pamamagitan ng pagsingil ng utang na loob, Article 288. Pagbubuo, pananatili at pagbabawal ng pagsasanib ng puhunan at lakas paggawa sa pamamagitan ng dahas at pananakot, Article 289. Pag-alam ng lihim ng sapilitan at sa pamamagitan ng kasunduan, Article 299. Pagsisiwalat ng lihim ng mga pang-aabuso ng kapangyarihan, Article 291. Pagnanakaw, kung ang halaga ng ninakaw na ari-arian ay hindi hihigit sa 50 pesos, Article 309.
Pagnanakaw kung ang halaga ng ninakaw ay hindi hihigit sa 500 pesos. Article 310. Pagsakop ng mga tigil na ari-arian o sapilitang pagkuha ng karapatan sa ari-arian. Article 312. Paglilipat ng nangahangganan o muhon. Article 313. Pandaraya o panggaganso kung ang halaga ay hindi hihigit sa 200 pesos. Article 315. Iba pang anyo ng pandaraya. Article 316. Pandaraya sa isang menor de edad. Article 317. Iba pang panluluko. Article 318. Pagtanggal, pagbenta, o pagpeprenda ng nakasanlang pag-aari. Article 319. Mga kakaibang kaso ng panlulokong may masamang hangarin kung ang halaga ng nasirang ari-arian ay hindi hihigit sa 1,000 pesos. Article 328. Paggawa ng kahalayan na mayroong pagsang-ayon na naagrabyadong partido. Article 339. Pagbanta na isisiwalat at alok na pagpigil sa pagsisiwalat na may kabayaran. Article 356. Pagpigil sa paglalathala ng mga gawaing tinutukoy sa panahon ng opisyal na proseso. Article 357. Pagdadawit sa mga inosenteng tao. Article 363. Mga pakana laban sa dangal. Article 364. Paglalabas ng tseke ng walang sapat na pondo. BP 22. Pagbili ng nakaw na ari-arian kung ang halaga ng ari-ariang sangkot ay hindi hihigit sa 50 pesos. PD 16-12.